Welcome back mga kaboxing! So isang napakagandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil ang ating kababayan at matibay na pambato sa Bantamweight Division na tubong Talisay, Cebu City na si Kit Ceron Garces ay naging matagumpay nga po sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng bansang Fiji na si Shamal Ram Anuj na may kartadang 11 wins with 8 knockouts, 6 na talo at may edad na 34 anyos. Sa pangalawang beses na pagdayo sa bansang Australia, bitbit ang napaka-impresibong kartada na 10 wins with 7 knockouts, isang talo, ay muli nga pong pinamalas ng ating kababayan ang lakas at bagsik ng kanyang mga kamao. Tila di nga po pinagpawisan ang singit ng ating kababayan mga kaboksing sa kanyang naging laban dahil isang round nga lang po ang kinailangan nito para dispatsahin si Shamal. Ilang segundo pa nga lang po ng kanilang laban ay nagpakawala na agad ng mga pamatay na suntok sa bodega ang ating pambato na nagpayanig sa kanyang kalaban. Makikita nga po natin mga kaboksing na nasaktan si Shamal sa pinakawalang body shot ni Garces. Kaya di na nga po nagpatumpik-tumpik pa ang ating kababayan at pinaulanan na ito ng mga solidong kombinasyon hanggang tuluyang bumagsak sa lona si Shamal. Di na nga po nagawa nitong makabangon at natalo ito via first round knockout. At dahil sa panalo na ito ni Garces mga kaboksing, ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 11 wins with 8 knockouts at isang talo lamang. At nanggaling na ngayon sa 6 na magkasunod na panalo, na kung saan 4 dito ay tinapos niya via knockout. Samantala, matapos nga pong magbigay ng update ni former world champion Yudai Shigeoka sa kanyang nakababatang kapatid na si former IBF minimum weight champion Ginjiro Shigeoka nitong nakalipas na buwan ng Agosto lamang, na kung saan makikita nga po natin mga kaboksing na naigagalaw na ni Ginjiro ang kanyang mga kamay at nagpapakita ng magandang progress sa kanyang paggaling matapos itong magtamo ng brain damage sa naging rematch nito kontra sa ating matibay na kampiyon na si Pedro Taduran. Ay muli nga pong binalita ni Yudai Shigeoka na patuloy pa din ang paggagamot sa kanyang kapatid. Binalita nga din po ni Yudai na nakakakain na daw si Ginjiro. At bilang suporta nga po ng mga Japanese boxing fans sa magkapatid na Shigeoka ay naglunsad ito ng campaign. At ang nalikom nga po na donasyon ay diretsahang inabot kay Yudai. Muli nga pong iginiit ni Yudai Shigeoka na hindi niya alam kung magbabalik pa ba ito sa boxing. Ang nasa isip niya lang daw sa ngayon ay mabantayan at maalagaan ang nakababatang kapatid.
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!